Hey yo mga igsoon ko sa basketball, welcome sa aking YouTube channel. Bago ang lahat, kung hindi pa kayo napag-subscribe, mag-subscribe na po at paki-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa aking latest video. Nagsimula na nga ang Game 1 ng Best of 7 series ng Magnolia Hotshots at Meralco Bolts. At nanalo ang Magnolia Hotshots sa score na 88-79 at ang standing ngayon ay 1-0. Nanguna nga sa scoring si Ian Sangalang na may 18 points, 8 rebounds at 2 assists. At 17 points naman kay Paul Lee at may 2 rebounds at 1 assist. Pero si Calvin ABUEVA pa rin ang nag-provide ng spark sa kanyang team. Despite naglaro ito ng foul trouble, ay nakapagtala pa rin ito ng 13 points, 7 assists and 2 steals. Kahit hindi ganun kasulit ang performance ni ABUEVA ay ang laki pa rin ng impact niya sa kanyang team, lalo na nung naghabol na ang Meralco Bolts sa huling laban ng laro. At sa Game 1 na ito ng laro mga igsoon ko sa basketball, pinakita ng Magnolia Hotshots ang kanilang composure. Kung maalala niyo po mga igsoon ko sa basketball, nung naglaban ito sa elimination round ay natalo ang Magnolia Hotshots 95-94 kung saan sinayang ng Magnolia Hotshots ang kanilang lamang. At sa nalalabing 2 minutes and 47 seconds mga igsoon ko sa basketball, ay nakapag-steal nga si Calvin ABUEVA at tinakdak pa ito sa ring. Ito na nga ang isa sa mga turning point kung bakit nanalo ang Magnolia Hotshots kontra Meralco Bolts nang dahil sa kanilang depensa. Abangan na lang natin sa Wednesday mga igsoon ko sa basketball ang Game 2 ng Magnolia Hotshots at Meralco Bolts sa kanilang best of 7 series kung makakahabol pa or makakatabla ang Meralco Bolts laban sa Magnolia. At sa laban ng TNT Tropang Giga laban San Miguel Beermen ay nanalo ang Talk 'N Text 88-89 kung saan nanguna si Roger Pogoy ng 23 points, 3 rebounds at 2 assists, kung saan ito ang kanyang conference high ngayong taon mga igsoon ko sa basketball. Samantala sa San Miguel Beermen naman ay pinangunahan ni CJ Perez na may 23 points at 5 rebounds. Kamuntikan na sana nanalo ang San Miguel mga igsoon ko sa basketball kung hindi lang sa depensa ng Talk 'N Text kay Marcio Lassiter.
Abangan natin ang Game 2 ng San Miguel Beermen at TNT Tropang Giga sa Wednesday mga igsoon ko sa basketball. Kung may tatabla ba ng San Miguel or maka 2-0 ang Tropang Giga. At hanggang dito na lang mga igsoon ko sa basketball. Sana'y nagustuhan niyo po ang aking video ngayon. Huwag ho kalimutan mag-subscribe, mag-like at paki-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa aking latest video. Hanggang sa susunod na mga update mga igsoon ko sa basketball. Salamat sa panonood.